Ang Social Security System, SSS, ay kamakailan lamang nag-anunsyo ng isang makabuluhang hakbang na makikinabang ang libu-libong mga pensyonado sa Pilipinas. Ang pag-anunsyo ng 7,000 na lump sum payment para sa mga kwalipikadong pensyonado ng SSS ay nagdudulot ng kinakailangang tulong pinansyal at nagpapakita ng patuloy na pangako ng gobyerno sa pagsuporta sa mga senior citizens. Ang bagong hakbang na ito ay hindi lamang tugon sa tumataas na halaga ng mga bilihin, kundi nagsisilbi ring pagkilala sa mga kontribusyon ng mga pensyonado na matagal nang nagsikap upang mapagtibay ang ekonomiya ng bansa. Para sa marami sa mga senior citizen ng Pilipinas, ang lump sum payment na ito ay magiging malaking tulong sa kanilang pinansyal na kalagayan, upang matulungan silang makayanan ang mga hamon sa pang-araw-araw na buhay at matugunan ang kanilang mga pangunahing pangangailangan. Sa pagtutok sa anunsyo na ito, mahalaga na maunawaan natin ang konteksto at mga epekto nito sa mga pensyonado, pati na rin ang mas malawak na implikasyon nito sa sistema ng Social Security sa Pilipinas. Ang 7,000 na lump sum payment ay bahagi ng inisyatiba ng SSS upang tiyakin na ang mga pensyonado nito ay makakatanggap ng sapat na suporta, lalo na sa harap ng patuloy na pagtaas ng mga presyo ng mga bilihin at serbisyo. Ang hakbang na ito ay dumating sa isang pagkakataon kung saan ang inflation ay nagdudulot ng bigat sa kakayahan ng mga Pilipino na bumili ng mga pangunahing pangangailangan, partikular na sa mga senior citizens na umaasa sa kanilang mga pensyon bilang pangunahing pinagkukunan ng kita. Marami sa mga senior citizens na ito ay nagtrabaho sa buong buhay nila, nagbayad ng kontribusyon sa sistema, at ngayon ay umaasa na sa kanilang pensyon upang matustusan ang kanilang pang-araw-araw na pangangailangan. Subalit, sa mga nakaraang taon, ang halaga ng mga pensyon ay hindi naakma sa tumataas na mga gastusin sa kalusugan, transportasyon, at iba pang mga pangunahing pangangailangan. Sa pamamagitan ng lump sum payment na ito, tinutugunan ng SSS ang agwat na ito sa saklaw ng pensyon at nagbibigay ng karagdagang suporta sa mga senior citizens na pinaka-nangangailangan. Ang lump sum payment na ito ay ipapamahagi sa mga pensyonado na kwalipikado batay sa mga pamantayang itinakda ng SSS. Kabilang dito ang mga pensyonado na tumanggap ng buwanang pensyon sa isang tiyak na panahon upang matiyak na ang benepisyong ito ay ibibigay sa mga may matagal na at patuloy na ugnayan sa sistema. Ang mga pamantayang ito ay nilikha upang matiyak na ang pinansyal na tulong ay makarating sa mga pinaka-nangangailangan, kabilang ang mga retiradong senior citizens na maaaring walang ibang pinagkukunan ng tulong pinansyal. Sa pamamagitan ng pagpaprioritize sa mga pensyonadong matagal nang tumatanggap ng pensyon, ang SSS ay hindi lamang nagbibigay ng pinansyal na benepisyo, kundi kinikilala rin ang katapatan at pagsusumikap ng mga ito na patuloy na nag-ambag sa sistema sa loob ng maraming taon.
Para sa maraming senior citizens, ang anunsyo na ito ay nagdudulot ng kaluwagan dahil pinapaluwag nito ang ilang mga pasanin na kanilang nararanasan sa pamamahala ng kanilang pang-araw-araw na gastusin. Ang lump sum payment na ito ay inaasahang tutugon sa iba't ibang pangangailangan, mula sa mga medical na bayarin hanggang sa mga pang-araw-araw na gastusin, na madalas ay mas tumitindi habang tumatanda ang isang tao. Ang mga senior citizens, partikular na ang mga may malalang sakit o mga issue sa paggalaw, ay madalas na nahihirapan sa pag-access ng mga serbisyong medikal at iba pang mahahalagang serbisyo. Sa tulong ng 7,000 na lump sum, magkakaroon ang mga senior na ito ng mas malaking kapasidad upang tustusan ang kanilang mga gamutan at mga medikasyon, pati na rin ang kanilang pangkalahatang kalusugan. Ang pagbabayad na ito ay hindi lamang nagpapahusay sa kanilang pinansyal na seguridad kundi nagbibigay rin ng kasiguruhan na mapapalakas ang kalidad ng buhay habang tinatahak ang mga huling taon ng kanilang buhay. Ang inisyatibang ito ng SSS ay isang patunay ng lumalaking kamalayan sa gobyerno at lipunan hinggil sa kahalagahan ng mga senior citizens. Isang pagkilala ito sa katotohanan na habang tumatanda ang isang tao, nagbabago ang kanilang mga pangangailangan, at ang mga sistema ng suporta ay kailangang magbago upang matugunan ang mga pagbabagong ito. Ang lump sum payment ay isang halimbawa kung paano nagtutulungan ang gobyerno upang mapabuti ang kalagayan ng mga matatandang Filipino, lalo na ang mga umaasa sa kanilang pensyon bilang kanilang kabuhayan. Ang patuloy na pagkilala sa mga hamon na kinahaharap ng mga senior citizens, parehong sa aspeto ng pinansyal at sosyal, ay isang positibong hakbang tungo sa paglikha ng isang mas inklusibo at sumusuportang lipunan. Ang lump sum payment ay may epekto rin sa mismong sistema ng SSS. Habang patuloy ang gobyerno sa pamumuhunan sa mga benepisyo para sa mga mamamayan nito, mahalaga na ang sistema ay manatiling matatag at may kakayahang magbigay ng suporta sa tumataas na bilang ng mga pensyonado. Kailangang tiyakin ng SSS na ito ay patuloy na magiging sustainable upang magbigay ng ganitong mga benepisyo sa hinaharap. Maaaring magsagawa ang SSS ng mga estratehikong pagbabago sa mga mekanismo ng pondo at isang masusing pagsusuri sa mga kontribusyon ng mga manggagawa at employer. Dahil sa patuloy na pagdami ng mga senior citizens, kinakailangan ang SSS na mag-adjust upang matugunan ang pangangailangan ng lumalaking populasyon ng mga pensyonado. Sa ganitong paraan, ang 7,000 na lump sum payment ay hindi lamang isang benepisyo para sa mga pensyonado, kundi isang paalala ng mga pangmatagalang hamon na kailangang tugunan ng SSS upang mapanatili ang sistema. Ang anunsyo ng lump sum payment na ito ay isang sagot din sa lumalaking panawagan mula sa publiko upang magbigay ng higit pang tulong para sa mga senior citizens. Sa mga nakaraang taon, patuloy na nagsusulong ang mga grupo at organisasyon ng mga adbokasiya para sa mas mataas na mga benepisyo sa pensyon at mas komprehensibong suporta para sa mga matatandang mamamayan. Ang hakbang na ito ng SSS ay isang hakbang na patungo sa mas mataas na antas ng pagtugon sa mga panawagan.
Bagamat ang 7,000 na lump sum payment ay hindi magiging solusyon sa lahat ng pinansyal na problema ng mga pensyonado, ito ay isang makabuluhang hakbang na nagpapakita ng pangako ng gobyerno na mapabuti ang kalagayan ng mga senior citizens sa Pilipinas. Higit pa rito, ang 7,000 na lump sum payment ay nagsisilbing paalala ng kahalagahan ng patuloy na kontribusyon sa social security system sa buong buhay ng isang tao. Maraming mga manggagawang Filipino ang maaaring hindi palaging nakikita ang direktang benepisyo ng kanilang kontribusyon hanggang sila ay magretiro. Subalit, ang kamakailang anunsyo ay nagpapaalala ng halaga ng patuloy na paglahok sa RARO program. Sa pamamagitan ng pagbabayad ng kontribusyon, ang mga manggagawa ay hindi lamang nagsisiguro ng kanilang sariling kinabukasan, kundi pinapalakas din ang sistema upang masuportahan ang mga pensyonado sa kanilang mga huling taon. Ang lump sum payment na ito ay isang direktang resulta ng kolektibong kontribusyon ng mga manggagawa at employer, na nagpapatibay sa ideya na ang sistema ng social security ay isang responsibilidad na ibinabahagi ng lahat. Sa pagtunguhing ito, malinaw na kailangan ng gobyerno na patuloy na suriin ang mga umuusbong na pangangailangan ng mga senior citizens. Ang 7,000 na lump sum payment ay isang positibong hakbang, ngunit hindi ito dapat ituring na panghuling solusyon. Ang mga hamon na kinahaharap ng mga senior citizens, lalo na ang mga nakatira sa mga liblib na lugar o may limitadong akses sa pangangalaga ng kalusugan, ay nananatiling malalaki. Dapat magpatuloy ang gobyerno at ang IAEA sa kanilang mga inisyatiba at maghanap ng mga paraan upang higit pang mapabuti ang buhay ng mga pensyonado. Kabilang dito ang pagpapalawak ng mga benepisyo sa pensyon, pagpapahusay ng mga serbisyong pangkalusugan, at pagbibigay ng karagdagang pinansyal na suporta sa mga senior citizens na nangangailangan. Ang anunsyo ng 7,000 na lump sum payment ay kumakatawan sa isang positibong hakbang patungo sa mas maginhawa at mas maayos na buhay para sa mga senior citizens ng Pilipinas, ngunit isa lamang ito sa mga hakbang na kailangang gawin. Habang patuloy na tinatahak ng bansa ang mga hamon ng lumalaking populasyon ng matatanda, mahalaga na manatiling nakatutok ang gobyerno sa pagpapabuti ng kalagayan ng mga matatandang Filipino. Mapadirektang pinansyal na tulong, pagpapabuti ng kalusugan, o mga programa sa suporta sa lipunan, marami pang kailangang gawin. Ang kapakanan ng mga senior citizens ay isang patuloy na prioridad na nangangailangan ng patuloy na atensyon at aksyon mula sa lahat ng sektor ng lipunan. Sa pagtutok sa hinaharap, sana ay magpatuloy ang gobyerno at LAA sa pagpapalakas ng sistema ng social security at magbigay ng suporta sa mga senior citizens na karapat dapat nilang matanggap. Sa ngayon, ang 7,000 na lump sum payment ay nagsisilbing paalala na nakikinig ang gobyerno at may mga positibong pagbabago na nagaganap para sa mga matatandang mamamayan ng bansa.